Ay mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at pagpapasalamat sa Panginoon sa mga biyayang ating natanggap at alam natin at tayo mismo ay makapagpapatunay na ang Panginoon ay napakabuti sa atin. Amen? Ngayon ay nasa ikatatlong araw na tayo sa buwan ng Disyembre, dalawang libo dalawampu't apat, araw ng Martes. Ang ating mga pagbasa ngayon ay napakaganda. Kailangan pagnilayan natin ng mabuti at pagsikapan kung paano natin ito maipahayag at maisabuhay. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo diyes, versikulo twenty-one hanggang twenty-four. Dito sinabi ni Jesus, mapalad ang mga mata na makakita ng gusto nilang makita. At ito ay patungkol sa kabutihan ng Panginoon. Alam nyo, isang napakalaking biyaya sa Panginoon na ang isang tao ay makakita ng kabutihan ng Panginoon. Hindi lang sana puro problema, puro kamalian ang ating makikita. Puro pagkukunwari at panay reklamo lang tayo sa ating buhay. Bagkus diyan sa ating pagsisikap ay sana madama natin at maisabuhay ang kabutihan ng Panginoon na ating tinatamasa na hindi lang natin nakikita at napapansin. Anuman kalaki ang ating mga pagkukulang, puno man tayo ng kamalian, isang pagpapatunay na sa likod ng mga ito, hindi hindi tayo iiwan ng Panginoon dahil alam natin, alam niya na nangangailangan tayo sa Kanya at mahal niya tayo. Sana sa ating patuloy na pakikisalamuha sa hamon ng buhay, pagsikapan natin na makita at madama natin ang kabutihan ng Panginoon. Kaya mapalad tayo, mapalad ka na sa likod ng iyong mga kahinaan, kitang-kita mo at damang-dama ang kanyang buhay na presensya at ang kanyang kabutihan. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging matatag. Makita ka namin sa lahat ng aming ginagawa. Amen.